Nagbahagi si Demet Özdemir ng mga larawan sa kanyang bagong kasintahan sa unang pagkakataon pagkatapos ng kanyang diborsyo. Ibinahagi ng matagumpay na aktres na si Demet Özdemir ang kanyang larawan kasama ang kanyang bagong kasintahan sa unang pagkakataon matapos makipaghiwalay sa aktor at mang-aawit na si Oğuzhan Koç, kung saan siya ikinasal sa loob ng walong buwan. Si Demet Özdemir, na nagsimulang magkaroon ng pag-iibigan kay Engin Akyürek, ay dumalo sa pagdiriwang ng kaarawan. Naakit ang atensyon ng kanyang kasintahan na si Engin Akyürek at nagbahagi ng magagandang larawan. Si Demet Özdemir, na naghiwalay pagkatapos ng sampung minutong pagdinig, ay nagbahagi ng larawan ng kanyang bagong kasintahan pagkatapos ng hiwalayan nila ni Oğuzhan Koç at naging trending topic sa social media. Naghiwalay sina Oğuzhan Koç at Demet Özdemir, nagbakasyon sila at madalas na naging mainit na paksa ang mga larawang bikini ni Demet Özdemir. Paano tutugon si Demet Özdemir, na matagal nang nagbakasyon, sa mga paratang sa pag-ibig kasama si Engin Akyürek?